Kamusta mga kaibigan sa channel? Ngayon, ipapakita ko kung paano ilipat ang contacts mula sa Android phone papunta sa iPhone. Para dito, punta tayo sa Contacts tab sa Android phone, piliin ang contact na kailangan, pindutin, pwede rin ng ilan, tapos click sa Share. Pagkatapos, piliin ang Google Drive dito. Kung wala ka nito, i-download at mag-login sa parehong account. Sa kaso ko, nasa iPhone din ang account na ito. I-click ang upload button at tapos na tayo sa Android. Punta tayo sa Drive gamit ang iPhone at makikita na na-upload na ang ating contacts. Para buksan ito, i-click ang button, pindutin ang tatlong dots at i-click ang Open With na may ganitong icon. Piliin ang Contacts option at pwede mo nang idagdag itong tatlong contacts. I-click ang Save. Yun lang yun. Ako si Alzabadanang. Paalam sa lahat.